So, ito na guys. Ang aming ipon challenge sa tig 20 na barya. Oh. Kasi ipapabuo namin yan. At pambayad ng ang mga utang, siyempre, dagdag sa ibang pangangailangan, pambayad ng utang, pambayad sa mga obligasyon. Yan. Tapos na siya bilangin guys. Ito, 200 bawat isang ganyan. So, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000. Tapos ito, 800.
800. 6,800.
Tas ito pala ito pala yung karugtong. 2,000.
Mm.
So, 4,000 at plus 2,000. 6,800. Yun, 6,800. Ang naipon namin ngayon na tigbe 20.
Mababa ngayon.
Mula October 1 to 31. Tapos yung nakaraan na nakuha natin, yan na pinambayad natin sa lote, 2,000, 3,000, no?
Mm.
3,200. So, 6,000 plus 6,800 plus 200.
900. 900.
Ay, may butal pala yun, no?
Mm.
Bale na 9,000. Naka 9,000 plus mahigit tayo ngayon.
Mm.
October 2024. So, ayun guys, ang update namin. O, nalaglag na, ginulo na ulit. Thank you guys for watching. Tuloy-tuloy pa rin ang aming ipon challenge.
Na ano,
Start ulit tayo bukas, November 1. Wow, lapit na Pasko.
bali naka 9,000 tayo, no?
O, na,
Ngayon ano eh, 6, 6, 7, 8, 9.
6-8 ngayon. Tapos, ano pala guys, mali pala. Ang suma total ng naipon namin ngayong October 1, kasi ito ay nabawasan na dahil nagbayad kami ng lote nung nakaraang buwan. Itong October 29, nagbayad kami. So, binawasan na namin ito ng nasa 3,200.
Ang binawas na namin.
2,
So, 6 plus 6,800 plus 3,200 is nasa 10,000. Kasi may butal pa yun na 60 pesos.
6, 2,060. Ay, 10,000.
So, nasa 10,000
60 pesos.
and 60 pesos. Wow! Gumagaling na tayo mag-ipon na. <laughs> Pero ito, ano rin ito, paiikutin ulit namin. Pero magtitira pa rin kami dyan para sa ibang pangangailangan. Ayan. Galing po yan sa maliit naming tindahan. Napakape-kape lang tuwing umaga. At saka kunting luto-lutong almusal. So, ayun lang guys, ang aming update sa aming ipon challenge. October 1 to October 31. Start ulit kami bukas, November 1 hanggang katapusan ulit. Thank you for watching.